Tuloy po ang Rizal Province food trip natin sa Midnight Express at ang ibibida ngayon, panghimagas o dessert.
Ang tanong, ano ang dessert na ito nagawa sa munggo na binalot sa giniling na bigas at niluto sa gata? Pero hindi yan buchi.
At yan po ang tinikman ni Mikael Daez.
Sa Camiguin Island, may hiking destination na ang pangalan Hibok-Hibok. Pero napakalayo, nakakapagod pa. Kaya dito na lang tayo sa Taytay dahil ang Hibok-Hibok dito, panghimagas. Take a look.
Bago ko tikman ang handa naming panghimagas, let's find out kung bakit tinawag itong hibok-hibok ng mga Rizaleño.
Yung hibok-hibok kasi, como bundok-bundok daw. Tapos yung pagtibok nung pagkulo nung gata, yun daw kaya parang sinasabing hibok-hibok siya. Namana ko na siya sa nanay ko. Bali, nagmula siya sa matatandang, sinaunang matatanda na.
Hibok-Hibok! Special hibok-hibok sa Taytay. May, ooh, parang mochi. Ayun. Okay. Yan. Masarap. I like it. Parang buchi. Yung munggo na linagay nila sa loob, hindi masyadong matamis. So, hindi masyadong nangingibabaw yung lasa niya. And yung galapong kasi, talagang mararamdaman mo habang inunguya mo eh. So, I like it.
Kagaya ng ibang panghimagas, ang hibok-hibok ay nabuo sa pamamagitan ng malagkit na bigas gaya ng binagol ng Leyte at budbud kabog ng mga taga-Dumaguete. At dahil isa ngang mabundok at mabukid na lalawigan ang Rizal, naging paboritong produkto na rin ng mga Rizaleño ang kakanin gaya ng hibok-hibok ng mga taga-Taytay.
Wow. Nagugulat pa rin ako na hanggang ngayon may mga Pinoy na panghimagas na hindi ko pa natitikman o nalalaman. But, wow, itong hibok-hibok, napakasarap niya, guys. Must try. So dahil must try siya, syempre uuwi ko. Kasama ng leche flan. Itong, basta, dyan na yan. Ako po si Mikael Daez, this is Midnight Express. Bye!